Today ngayong araw, mga kuys, ayaw nyo't hindi, isasama ko kayo dito sa aming munting palaisdaan. Aayusin namin yung mga pritel at tatambakan yung mga pilapil kasi sa mga susunod na pagkakataon ay lalagyan na namin ito ng mga sugpo, alimango at bangus. Dito na rin kami magpo-food trip at iihawin namin yung baon naming napakalaking tulingan. Kaya samahan nyo kami sa mga simpleng kaganapan for today's video. Let's go! What's up sa inyo, mga kuys? Today ngayong araw ay samahan nyo kaming pumunta dun sa aming maliit na small na palaisdaan. Pero syempre bago makarating dun ay kailangan mo munang sumakay ng bangka. Kasama ko nga pala dyan yung aking kapatid at mga kaibigan. Ito kasi yung karaniwan namin bonding pag wala kaming ginagawa. Pagkatapos ng mga ilang minuto ay nakarating na kami dito. Mabilis ka lang makakarating dito, yun nga lang kailangan mo talaga ng bangka. At dahil medyo malaki ang kati ngayon, pagkarating ko nga dito ay nagtatambak na pala sila ng lupa. Aayusin namin ngayon yung pritel at yung pilapil ng aming palaisdaan. Kasi sa mga susunod na araw ay papaligawan na natin na ito ng mga bangus, alimango at sugpo. Mahirap kasi pag nagkaroon ito ng butas o tagubana kung tawagin dito sa amin. Posible na makalabas doon yung mga similya na ilalagay natin sa loob ng palaisdaan. Kung mapapansin nyo nga dito ay hindi pa sementado yung ating pritel. Sa panahon kasi ngayon ay hindi pa rin kami makagawa ng sementadong pritel. Kaya pinagtsatsagaan lang muna namin yung ganito.
Sige, taktak diyan sa mga tabi.
Ito kasing pritel o prinsa na ginagamit namin ngayon ay gawa sa kahoy. Dahil sa medyo may katagalan na nga siya ay nasira na siya. Kaya pansamantala ay papalitan muna namin ng tubo. Okay na alternative na din yung ganito lalo na't hindi kalakihan yung aming small na maliit na palaisdaan. After that nga ay nagsibak muna ako dito ng panggatong para sa aming iihawin pang ulam. Pagkatapos nun ay nagpabaga na ako at isinalang ko na itong ihawan. At ang aming ipo-food trip for today's video ay itong napakalaking tulingan. Sa inyong lugar ba, mga kuys, anong karaniwang tawag dito sa ganitong isda at anong masarap na luto? Comment down below, malay mo next time magawa din namin. Sa puntong ito ay nagayat na rin ako ng kalamansi para sa aming sausawan. Naka-ready na rin at mainit na itong ating ihawan. Nag-ready na rin ako ng toyo at inilagay ko doon sa hiniwa nating kalamansi kanina. Grabe, mga kuys, napakalaki nitong ipo-food trip nating tulingan. Para mas mabilis maluto ay hiniwa-hiwa na namin ito. Para pag pinahida namin ng confidence ay manuot din yung mga lasa nito. At nung may baga na nga yung aming paglulutuan ay isinalang ko na para maluto na. Inabot din kami ng ilang oras bago maluto yung aming tulingan, medyo may kalakihan kasi ito. At sa puntong ito nga ay malapit na siyang maluto. Grabe, mga koys, sobrang solid nito kung titingnan nyo. At sa wakas, mga koys, luto na yung ating inihaw na tulingan. Grabe, mga koys, tingnan nyo, tama lang yung pagkakasunog. Kaya tara, samahan nyo kaming mag food trip for today's video. At paki-comment na rin kung taga saan kayo para alam ko kung saan ang pinakamalayong naabot ng video na ito. Maraming salamat sa panonood at pagsama. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay. Like and follow for next video.